Hi, guten Morgen. Kumusta kayo, mga beauty? Kumusta kayo dyan? Kain! Kain tayo po. So, ano ba bang gagawin ko? Kasi, ayan, mga lista-lista sa mga gawain, yes. Sinong gustong magpunta ng bukid today? Magpunta kami ng bukid, mga langga. Humupa na ba yung snow? Kasi masarap kasi magpunta kasi may snow eh. Magkain tayo, langging, mga beauty, mga gwapa. Come here. Kumusta kayo dyan? Magkain. Nicht so laut, mein Schatz. Oh, magkain tayo, langga. Nicht so laut, mein Schatz. Oo, nag-snow dito sa amin. But mamaya maglabas. Kain, kain, kain. Malamig, yes. Very malamig dito. Oh, but in our house, 20, no, 20 degrees. Ganon, 20 degrees, langga. Malamig na yan siya, langging. 20 degrees, but for me, 20 degrees is perfect. Ayoko yung sobrang mainit, langga, kasi maganda din yung parang cool. Ah, okay. Sandali, langging. Kain tayo, mga loves, mga langga, mga beauty, mga gwapa. Kain tayo, yes. Mga langga, kain ako, langga. Magsamahan niyo ako, join me. Ito lang sa akin pagkain, lugaw. <laughs> Sa mga boring katulad ko, boring eater, kasi ano ako lang gangin, nagda-diet ako, langga. Go natin sa mga diet kasi alam niyo kung bakit. Malapit na ditong summer. So, pwede na tayong makapag-spaghetti, langging. Mag-spaghetti na tayo, langga. Oh, laki ng, oh my gosh, ang laki ng aking braso, langga, nakakaloka. So, kailangan talaga, isupila. Kailangan talaga mag-diet, langga. Leiser, langsam. Kailangan talaga mag-diet, mga langga. Kasi summer na eh. Summer na dito sa Europe. But in the moment, it is snowing. So, naudlot yung ano, naudlot yung, how you say this? Spring. <laughs> Naudlot siya. Yes, I woke up like this and that's true. <laughs> Kaloka. I woke up like this, langga. Ganun ang power ng aking paninda, Nu Skin. I woke up like this.
Oh, even if you are came from a bed, but still you are look refreshing. Ganun ang power ng aking food supplements and my products, Nu Skin, skincare, anti-aging skincare. So mga langga, kung tingin nyo na naboboard na kayo dyan, naluloka na kayo dyan, or you feel shit, you look shit, or you feel like you look boring, or yung parang hindi masaya ang mga mukha langga, mga skin, dito kayo sa akin kasi kahit marami kayong stress, like me, kasi ang dami kong stress langga, still, masaya pa rin ang looks. Oh, baldi-baldi ang mga stress dito langga, but nilalabanan natin yan siya kasi, yes, because of my products, Nu Skin is a very good quality anti-aging skincare products. Oh, di ba? Nakakaloka. Nakakaloka yan siya. Ayan, ito na sa akin. I will be taking this one capsule for anti-aging and Marine Omega for fish oil and also ito, anti-aging, antioxidants, tea green. Ito na talaga ang dahilan kung bakit lagi ako masaya langga. Hello langga, Annabel Boyori. Thank you so much for joining, langging. Anong ginagawa niyo dyan, mga beauty? Family time, Sunday is family time, yes. Oo, maglabas kami. Ayan. Oh, Sunday is family time. So, dito kasi sa Europe, especially, I don't know, dito sa aming lugar, nasa bukid kasi ako langga. So, ang mga ginagawa ng mga tao dito, magpunta kami ng mga forests. Yung iba mag-skiing, yung iba kahit ano na lang mga ginagawa, mag motor racing, mga racing, everything kasi open. But in this moment, wala pa kasi siyang racing. So, dito lang kami mag-racing sa bahay, yes. <laughs> O, dito lang kami sa ano, tabi-tabi. Ano kami, mag-wander kami langga. Kahit medyo nag-snow, pero mag-ano kami langga, maglabas kami. Ayun, na. Oh, okay. Oh, mag-ano man langga, fresh air. Oh, nasa bukid, sa mga nasa bukid dyan, kaway-kaway. Yes, wala kasing ibang magawa eh. Very boring. So, kahit ayaw mo, walang magawa, maglabas talaga. Ganon dito, kahit walang COVID, ganon dito, maglabas. Magpunta ng mga mallings? No. Magpunta ng mga beach? Yes, if you are in the near of the beaches, but here in the Europe, in the place where I live, dito lang kami sa bukid langga. Magmuni-muni kami langging. Ganon dito sa amin. Mabalitok mas bukid langga. <laughs> Hi Lynn, how are you? Good morning there. O, ganun ang gagawin naman. Balito kami langging. Walang magawa kasi. Makatapos ng mga gawaing bahay, yes. Oh, ganun dito. Yan ang lifestyle here in East Germany, sa aming lugar. Ewan ko sa inyo dyan.
Ako pa naman na mahilig pa naman ako mag-travel langga, yung ayoko dito sa malapit langga. Gusto ko sa malayo langga. Iba ako. Kasi nagkakaboard na kasi dito sa malapit eh. Gusto ko yung ibang lugar na naman. Interesting and exciting and thrilling. Oo, para sa akin. Ganun ano, pag malayo ka, gusto mo ng ibang lugar. Ganun talaga. Ay, shucks. Who is the Kisha, Rola. So, kain tayo langga. Pinapakita ko talaga sa inyo kung anong mga aking mga kinakain. Kasi gusto kong makita nyo, lalo na sa mga nagda-diet. Kasi food is life, di ba? Food is life. And but for me, food is life, yes. But food supplements is more lifier. So, ito talaga, vitamin C. Sa mga tao na tingin nyo na you are getting older and you are getting sick, sicklier, sick, tama ba, sicklier? Or you are getting sick and yes, that's very normal. Especially nandyan sa Pilipinas. Ang alam ko, pag medyo nagkaedad ka na ng 40 up, yan, lumalabas na yung mga sakit-sakit langga. Kaya careful, careful din pag may time sa mga kinakain natin kasi maningil na atong lawas langga. Oh, really? Hello, Langging Gemma Marcelino. Really relaxing? I have a lot of stress, langga. I have a lot of stress, langging. Ang stress ko langga is baldi-baldi, yes? Gakaloka. Oo, langga, I haven't, I have not so much sleep langga, but kasi I'm taking food supplements, so nakakatulong siya na maging masaya ang aking looks. Kasi ano siya langga, yung tinitake, yung food supplements kasi namin, ano kasi ito, meron siyang mga ingredients na nagre-restore ng youthfulness ng ating, yung mga cells natin. Oo, kaya masaya ang looks ko lang nga, kahit medyo stress talaga. But I'm so thankful I have this kasi na ano talaga yung looks ko langga ba, na-upgrade lang ging ba. Yun talaga masabi ko lang ga. Sa totoo lang kasi tinitignan ko yung aking looks before eh. Yung the last few years. Eh, ang pangit lang ga. Ang pangit ang aking looks. Oo, magagamit ako ng filter. I'm sorry, but I'm using filter. But now, I don't use filter at all. Kasi hindi ko kailangan ang filter. Oo. Yan, dry lips kasi hindi ko pa nalagyan ng totoo yan siya. And kasi minsan may mga throwback tayo, di ba? Dito sa Facebook. Oo. Tinitignan ko yung itsura ko talaga. Tinitignan ko kasi may mga throwback. Kasi sabi ko, okay, ito palang itsura ko. Nagamit ako ng filter, kaya medyo maganda. But now, not. Wala kang mapala na filter dyan langga. Tsaka yung mga anak ko langga, napapansin ko yung mga anak ko, ang papangit ng mga skin langga, ang the dry, parang kawawa mga looks. Oo. Tinitignan ko talaga kasi iniisa ko yung mga looks namin eh.
And now, when I compare it before and now, iba na yung skin nila kasi medyo glowy lang. May, ano malalaman mo talaga yung glowy kasi hindi na magaspang, langga. Ano na siya, smooth na siya. So, I'm very thankful I have found Nu Skin. Ito lang talaga. Ito talagang dahilan kung bakit, yes, Marine Omega for brain development. Gumaganda yung skin ng mga bata, tsaka yung products ko, Nu Skin, gumaganda talaga kasi pagtingin ko, sabi ko, kawawa naman. Alam mo yung mother tayo na wala tayong idea. Sabi ko, kawawa naman itong mga anak ko. Uy, ang pangit ng mga looks. Ang pangit ng mga ngipin, mga yellowish. Oo, ang pangit ng mga ngipin. Tapos, kasi nagagamit na kasi sila ng ngipin, ng AP24, yung pang-whitening namin. Basta maganda na ga. Maganda ang lifestyle nyo lang yun kahit, lang ga, dito sa Europe lang ga, kahit sabihin mo na you are not, you are just, ano kasi dito lang ga, standard kasi ang pamumuhay dito lang ga. Standard siya. Kahit sabihin mo pulubi ka dyan, standard talaga siya lang ga. Ganun dito sa Europe. So, kayo, kung tingin nyo na gusto nyo maging best yung mga ginagamit nyo na products, hindi nyo kailangan marami lang ga. Hindi nyo kailangan marami ang bibilhin nyo. Hindi kailangan yan siya. Dapat yung best talaga. Oo. Yun ang gawin nyo. Hindi siya pang quantity lang ga. Quality. Oo, ganun ang sa pagkakaano ko ha. Ang perception ko. Kasi dati kasi, pataka lang gyud ko ba? Padaghanay gyud lang ga. But now, paggamayay lang ging pamayuhay. <laughs> Ganun sa akin. Sorry ha, I'm not beauty, but I looks like dinosaur or I don't know, yung para akong ano dito. But iba yung ano lang ga, iba yung glowy ng skin lang ga. Kahit hindi ka maganda lang ging, gaganda ka. Ako nga, oh, hindi ako maganda, maganda ako lang. Claim ko talaga yan siya. Totoo yun siya kasi iba kasi ang glowy pag meron kang tinitake talaga. Basta iba siya. Iba talaga yung aura. Masasabi ko yan siya kasi sa buong buhay ko ngayon ako nag-take ng food supplements. Oo, ngayon lang talaga ako nag-take. Yes, totoo yan siya. Oo, and I got it from my mother kasi yung mother mahilig siya mag-take sa mga, mahilig siya ng mga food supplements. And Nu Skin, I have the best products in the world. You see? Ayan sa akin. Antioxidants, marami itong mga uses. Ang dami ko sa mga nagpa-follow sa akin, wow, feeling celebrity. Sa mga nagpa-follow sa akin, alam ko, napapagod na kayo sa bunganga ko, <laughs> yes. Kasi alam na alam niyo yan yung mga ginagawa ko dito. Ayan siya. Ito, antioxidants. Tsaka mga loves, mga langga. Kung magtrabaho kayo langga, especially yung puyatan yung trabaho nyo langga, dito kayo sa Europe, magtrabaho kayo ng gabi langga hanggang umaga. Langging, mag-take talaga kayo ng vitamins. You must. Wag niyo tipirin ang sarili nyo langga.
Huwag kayong mag-shopping ng shopping, shopping ng mga chichiburchi lang na tapos himan-himan wala kayong food supplements. It's not good idea. Shopping, shopping kayo dyan tapos wala kayong food supplements. Hindi pwede sa akin yan siya. Importante talaga sa akin food supplements. And then, if I have this, then may extra pera ako. Now it's the time to shop. But shopping, tas walang ganito. No, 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 no. No way. No way talaga yan sa akin. Oo, no way talaga. Hindi importante ang things langga. Baliktad ako langga, baliktad. Number one talaga, food supplements talaga yan siya. Foods and food supplements. And the rest is will follows. Ayan, so, shots. Vitamin C. Oh, ito. Ayan, vitamin C. Ayan. Ayan, yun siya. Yun ang aking paninda. Kung dito ka sa Europe, ibang bansa, dapat meron ka magandang skincare kasi alam niyo kung bakit. Ang air dito sa aming lugar, especially dito sa Europe, very dry siya. Hindi siya feucht na katulad sa Pilipinas na nagmo-moisturize yung air sa skin. But dito sa Europe, very dry, nagbe-break out, pinipiga yung skin mo diyan. Kaya nga ako meron akong anong sugat oh. Kasi pinipiga yung skin. Eh, meron akong allergy dati, tapos hindi na siya makaano, dito na siya pinipiga na yung ano ko. Very dry. Ayan, you see, speaking of dryness, you see, ang dry, you see? Kaya kasi lagi kasi ako naglilinis langga. Naghugas ako ng pinggan. Ang dami kong ginagawa langga. Ito langga, Nu Skin yan siya langga. Nu Skin. Nu Skin hand cream. Oh, labanan natin langga. Labanan natin yung dryness. Thank you langga, Gemma Marcelino. Maganda ba ang aking looks langga? Stress pa nga yan langga. Stress pa yan siya. Stress pa ako. Stress pa ako langga. Stress pa yan. Maganda ba yan siya? Stress pa yan siya. Baldi-baldi ang stress ko lang, kung alam nyo lang. Really? Ayan. Konti lang nilagay ko kasi maghuhugas na naman ako eh. Lagi ako naghuhugas ng naglilinis ng bahay. Schatzi, bitte! Hast du schon? Magpunta ka, maglabas kasi kami. Paanuin lang ka ba? Pahangin. Kahit malamig lang ka, pahangin. Ayan, so.
So, I think that's it, mga beauty. Alam nyo na. Alam nyo na ang aking paninda, Nu Skin. Ito, eye formula sa mga talagang naluloka na sa kanilang vision, na hindi na sila makakita, very malabo ng mga mata, yes. Meron din kami eye formula. And vitamin C, you have it. We have it. You see? Meron talaga kami. Kaya saan pa kayo? Magpunta kayo ng mga things na hindi nyo alam dyan. O, ito. Antioxidants, bestseller. Kasi yung iba talaga ito lang ang tinitake. Kasi lahat, meron na din ito lahat. So, antioxidants. Ano pa ba ito? Anti-stress, anti-allergies, fights against diseases, infections. And yes, nakagaganda ng tulog ito, langga. And if you take one capsule of this, one capsule is equivalent to 7 cups of green tea. So sa mga medyo hindi makainom ng lagi ng green tea, so ito sa inyo, 7 cups. 7 cups of tea. One capsule is equivalent to 7 cups of tea. Maganda ito, langga. Sabihin ko kasi maganda yan siya. Kaya kayo dyan, mga beauty, mga langga. Ano kayo dyan, mag-isip-isip na kayo dyan, mag-take kayo ng food supplements. Yun talaga masabi ko kasi ano kasi yan siya, nag-help ng support ng ating immune system, ng ating katawan. Kasi lahat, hindi natin makain lahat, di ba? So, food supplements is a must. Pharmanex, Pharmanex. So, ayan, mga beauty, thank you so much for joining. I hope meron kayong natutunan sa akin. Basta ito lang talaga sa akin, oh. Sa mga anak ko, Marine Omega, ito. Sa akin, tatlo yan siya. Saan na yun siya? Tatlo yan sa akin, langga. Tatlo yan sa akin, langga. Tatlo yan. Ayan, tatlo yan sa akin. Kasi, ano eh, panlaban sa stress, langga, sa mga aging, langging, nagkaedad na tayo, langga, mahirap magkaedad, langga, so labanan natin yan siya. Yes, thank you so much for joining. Mga beauty, I hope, I wish you a blessed Sunday, and yes, enjoy, enjoy lang, chillax. And keep safe. God bless. And mga langga, discover the best you in Nu Skin. Ciao!